Hello, magandang gabi po. Isang panibagong video na naman po ang ating ituturo sa inyo dahil ngayon po ay araw po ng Huwebes. Pero ang ating pong ituturo ngayon ay pwedeng-pwede po ninyong gawin ng kahit anong araw, kahit anong oras, basta po buo ang loob ninyo at buo po ang inyong tiwala at talagang damang-dama ninyo na gustong-gusto ninyong gawin ang ritual na ito. Kung kayo po ay may isang daang porsyentong paniniwala dito, ay maaari natin itong gawin. Ngunit kung kayo po ay hindi naniniwala dito, ay huwag nyo na lamang pong pag-aksayahan ng panahon. Kasi kahit magtatatambling ka pa, kung ikaw ay may duda, wala rin pong mangyayari. Dapat po buo ang iyong loob, buo ang iyong tiwala sa paggawa ng anumang klaseng ritual or mga pampaswerte at samahan lagi natin ng dasal. Okay, ngayon po ang atin po lamang kailangan dito ay isang puting papel, kahit maliit po lamang na puting papel. Kailangan po natin ng isang pirasong dahon ng laurel. Kahit may kaunting punit ay wala pong problema. Kailangan natin ng panulat. Kailangan natin ng basong babasagin, lagyan ng kalahating tubig, kahit anong klaseng tubig, running water man, or inumin ay pwede natin gawin. At asin po, kalahating kutsara ng rock salt. Okay. <coughs> Ang kailangan po lamang natin gawin ay ihanda ang ating mga sarili. Paano nga ba ihanda ang ating mga sarili? Ibig sabihin, dapat <clears throat> ang iyong puso at isipan ay nakakonsentrate po lamang sa inyong gagawing ritual. Kung may kayo may iniisip, ay kalimutan mo po muna ang mga bagay na iyon. Kailangan nakafocus tayo sa ating gagawin. Okay? So ngayon po sa puting papel, isulat mo ang kumpletong pangalan ng target. Kung alam mo ang kanyang kapanganakan ay mas mainam. Ngunit kung hindi naman ay maaari naman na kumpletong pangalan po lamang. Tatlong beses. Ngayon sa dahon ng laurel ay isulat mo naman ang kanyang kumpletong pangalan. And then sa likod, isusulat mo, hahanap-hanapin mo ako. At yung pangalan mo naman. Sa likod, isulat mo, hahanap-hanapin mo ako. At sa baba ay ang iyong pangalan. Okay. Ngayon po kapag naisulat mo na, lagyan mo na ng, ilagay mo na ang asin, ang kalahating kutsara ng asin sa baso. Doon sa baso na may tubig, huwag pong haluin. Hayaan lamang ang asin, pagkalagay mo, huwag po itong haluin. Pagkatapos ay ilagay mo ang papel. Pagkatapos mong mailagay ang papel na pinagsulatan mo ng iyong pangalan, pwedeng tupiin, pwedeng hindi. Ilagay mo yon. Pagkatapos ay saka mo ilagay ang dahon ng laurel. Okay. Kapag nailagay mo na ang dahon ng laurel, hawakan mo sa iyong dalawang kamay ang ating baso. Kapag nahawakan na ito sa iyong dalawang kamay, ay ilagay mo ito o ilapit mo ito sa iyong bibig. Pagkalapit mo sa iyong bibig, ay bigkasin mo ang pangalan ni target at saka mo isunod ang iyong taimtim na kahilingan. Kung ano man ang kahilingan ninyo, for example, saan ka man naroroon, ano man ang iyong ginagawa, ay ako lamang ang iyong hahanap-hanapin. Hindi ako mawawala sa iyong isipan, hahanap-hanapin mo ako saan ka man naroroon. Ngunit guys, ito po ay example lamang, nasa sa inyo pa rin kung ano man ang kahilingan ninyo na nanggagaling sa iyong puso. Ulit-ulitin itong bigkasin ng pitong beses. Pagkatapos po nating magbigkas ang ating kahilingan ng buong puso, ay ilagay po ninyo ang baso na ito sa lugar nang walang sinumang makakakita. Okay? Dapat po sa lugar sumaarin sa ilalim ng iyong kama, pwede ninyo itong ilagay. Pagkatapos po, hayaan mo po ito doon sa loob po ng pitong araw. Pagkalipas po ng pitong araw, ay maaari na nating i-dispose ang tubig at ang dahon ng laurel. Siyempre, hindi po yun matutunaw. Ang dahon ng laurel ay tanggalin po ninyo. Pwede po ninyo itong patuyuin at isiksik po ninyo ito sa inyong mga wallet. Maaari natin itong gawin kahit anong araw, kahit anong oras, basta't damang-dama mo na gustong-gusto mong gawin ang ritual na ito.